Muling naging usap-usapan ang pangalan ni Carlos Yulo, ang ating Olympic gold medalist at Pinoy pride sa larangan ng gymnastics, matapos niyang muling ipahayag ang kanyang kagustuhan na mag-guest sa top rating series na Batang Quiapo ni Coco Martin. Ang balitang ito ay lumutang matapos siyang mag-guest sa ASAP nitong linggo, kung saan nagbigay siya ng pahayag na tila nagpa-excite sa mga fans ng show. Sinabi ni Yulo, bagaman hindi pa ito 100% na sure, bukas siya sa posibilidad na mag-cameo sa nasabing Kapamilya serye. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Yulo, "Hindi ko alam kung 100% sure, pero Sir Coco, if ever." Sabay tawa at pagbigay ng call sign gesture na tila nagpapahiwatig ng kanyang interes. Hindi rin pinalampas ni Yulo ang pagkakataon na ipahayag na kahit isang maiksing role lang ay ayos na sa kanya. "Kahit isa lang po, okay lang din." Dagdag niya na may kasamang ngiti. Noong nakaraang linggo, sa kanyang pagbisita sa ABS-CBN, binanggit ni Yulo na handa siyang sumubok sa pag-arte kahit na medyo alanganin siya dito. Ibinahagi niya na excited siyang maging bahagi ng Batang Quiapo. Ngunit inamin din na may kaba siya sa aspeto ng acting. Kilala natin si Carlos Yulo bilang isang disiplinadong atleta. Ngunit ano nga ba ang aasahan natin kapag siya ay sumabak sa pag-arte? Marami ang nagtataka at nag-aabang. Ano kaya ang magiging papel ni Yulo kung sakaling mapabilang siya sa Batang Quiapo? Isa kaya siyang kabataang matulungin sa komunidad? O baka naman magiging isa siyang inspirasyon na maghahatid ng bagong karakter na kakapitan ng mga manonood? Ang posibilidad na ito ay tiyak na magpapataas ng excitement level ng mga taga-subaybay ng Batang Quiapo. Para sa mga fans ni Coco Martin at ng Batang Quiapo, ang balitang ito ay isang dagdag kilig at excitement. Kilala si Coco Martin na nagdadala ng mga bagong at kakaibang kwento sa kanyang mga palabas at siguradong mas magiging kapanapanabik ang Batang Quiapo kung makakasama niya ang ating pride na si Carlos Yulo. Pero mga kakita-kits, hindi lamang ito ang dapat nating abangan. Ayon sa mga insider, maaaring magkaroon ng special segment ang Batang Quiapo na magpapakita ng mga eksena kung saan ang karakter ni Coco ay magiging involved sa isang event na may kinalaman sa gymnastics. Isa itong pagkakataon na maipakita ni Yulo ang kanyang world-class na talento sa harap ng mas malawak na audience.
Hindi natin alam kung kailan ang eksaktong mangyayari ito, pero isang bagay ang sigurado. Kung magkatotoo man ang paglabas ni Carlos Yulo sa Batang Quiapo, ito ay tiyak na magiging isang unforgettable moment sa Pinoy television. Patuloy lamang ang pagtutok sa aming channel para sa mga susunod pang balita tungkol dito. At huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa pinakabagong showbiz happenings. Ano sa tingin nyo mga Kita-Kits? Matutuloy kaya ang pag-guest ni Carlos Yulo sa Batang Quiapo? At anong role ang bagay sa kanya? I-share na ang inyong mga komento sa ibaba. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Hanggang sa muli dito sa Kita-Kits Showbiz!